Arestado ang sarong lalaki sa ikinasar na buy-bust operation sa Zone six Barangay Cararaya, Naga City, pasado alas sais treinta y otso kasubanggi. Binisto ang sospek na sarong treinta y otso anyos na tricycle driver asin residente kan Zone six Barangay Cararaya, Naga City. Nakuha sa posisyon kan sospek ang siyam na gramo ni pigtutubudan na shabu na nagkakantidad sesenta y uno mil doscientos pesos. Nakuha man sa posisyon niya ang sarong pedaso ning quinientos pesos bilang boodle money.
Po, ano po na, under, kumbaga po, ah, iniimbestigahan na siya, kumbaga po, kinikising na siya kasi yun nga po, lagi-lagi niya nang ginagawa. Ah, kumbaga po, subject na siya.
Mientras tanto, napasakamot man ka Legazpi City Police Station ang sarong lalaki matapos na magpositibo sa ginibong buy-bust operation kang otoridad pasado alas nuwebe beinte singko nin banggi, kan nakaaging Lunes sa Purok dos Barangay treinta, Pigcale, Legazpi City. Pigbisto ang suspect na sarong treinta anyos na construction worker asin residente kan nasambitan na lugar. Sigun sa otoridad, naaresto ang sospek matapos na aktwal na mabakalan kang operatiba nin iligal na droga na nasa sais gramos na nagkakantidad kwarenta mil pesos.
Sa mga gumagamit o nagbebenta po ng illegal. Ano po, ah, para sa amin, ah, alam naman po natin na illegal yon. At the same time, ah, masama din po ang gagamit ng mga illegal drugs na ito. Ah, nais po natin ano, na kung may mga information po kayo na maibibigay sa amin, ah, feel free po na pumunta po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan P N P ang sospek na nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.